Father Herbert, mga kapatid sa pananampalataya ng uh, parokya ng Peñafrancia. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi din po, Father.
Ako ho ay uh, natutuwa dahil muli nakabalik ako sa inyong uh, magandang simbahan. Ano? Yung una na nagmisa ako dito ay panahon pa ni Father Alex. So may katagalan na, ano? Oo. Eh nung na-invite ako ni Father Herbert, umuo kaagad ako. Kasi hindi mawala sa isipan ko itong simbahan na ito eh. Ano? <laughs> Maliit nga pero napakaganda. Um, at uh, ang ibinigay hong topic sa akin ni uh, Father Herbert para sa misang ito, ikawalo, ano, ikawalong nobina, para sa ating uh, ina ng Peñafrancia. Ito ho ay patungkol sa pagiging reyna ng ating uh, Inang Peña para sa mga may kapangyarihan, lalong-lalo na sa mga kapulisan. E tama-tama naman, dahil ako ho ay pari ng mga pulis. Ah, ako ho ay si Monsignor Gilbert Sones. Pari po ako ng Military Ordinariate of the Philippines. Okay. Pero ako ho ay uh, nagtapos dyan sa San Carlos Seminary sa Guadalupe. Kaya kapatid ko ho itong si Father Herbert, ano, merong kaming pinanggalingan kung baga, may pinagsamahan, ano, dahil pareho kaming Karlista. Oh. At uh, sa mga panahon ho na ako ay uh, nasa kapulisan, ano, I've been there for ten years bago po ako na-assign sa seminaryo, nasamahan bilang formator, samahan ko yung uh, mga seminarista namin sa military. But for ten years, naranasan ko ang buhay ng isang pulis. Ano, may mga rangko rin kami eh. Katulad din kami ng mga kapulisan. Ano? Nakakita na ba kayo ng pulis na pari na naka-uniforme? Hindi pa? Ay, yung itsura ng mga pulis, ganun lang. Meron lang kaming cross na maliit dito. Oo. Ganun din ang itsura namin. Ano? At uh, Maalala ko tuloy yung ano, yung meron po akong isang kwento na gusto kong ibahagi sa inyo, eh, ano? Meron daw hong isang pulis at isang pari na pinalad na nakaakyat sa langit. Pagdating dun sa langit, ang unang winelcome ay yung pulis. Naku, tuwang-tuwa yung pulis kasi kompleto, en grande, kumbaga, grand choir. Nandudoon lahat ng mga anghel at kumakanta. Nandudoon lahat ng mga santo at binabati yung pulis. Yung pari naman nakaupo lang at nanonood. Sabi ng pari, siguro pag ako na, higit pa dyan ang pang-welcome sa akin. Okay, natapos na i-welcome yung pulis. Eto na ngayon, tumayo na yung pari. Eh, nawala yung mga anghel. Nawala din yung mga santo. Si San Pedro na lamang ang nag-welcome sa kanya. Kaya sabi nung pari, San Pedro, unfair naman yata yan. Pari ako. Dapat higit pa doon ang pag-welcome sa akin. Sabi ni San Pedro sa kanya, Father, hindi unfair yan. Alam mo kung bakit ganoon kaingrande ang pag-welcome dun sa pulis? Ano yun? Sabi ng pare. Eh dahil sumagot si San Pedro, sabi ni San Pedro, dahil paminsan-minsan lang na may nakakaakyat na pulis sa langit. Kaya ganoon, kasaya ang mga nakatira sa langit sa tuwing may pulis na makakaakyat doon. Well, anyway, hindi ho sa minamaliit ko naman ang role ng ating mga kapulisan, ano? Hindi ho. Joke lang yun, ano? Pero talagang matindi ang pinagdadaanan ng mga kapulisan. I've been there for ten years. Na-assign po ako sa Region one, sa La Union, the whole of Region one, hawak ko ho yan. So, minimisahan ko, alam niyo ba lahat ng munisipyo dyan sa Region one napuntahan ko? Ilocos, sinimulan ko sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan. Lahat yan. Minisahan ko po lahat ng munisipyo. Oo. Meron pa akong minisahan na isang bayan sa Ilocos Norte. Ang bayan na ito ay tinatawag na Adams. Naku, napakalayo ho yun.
Alas tres ng madaling araw mula Pagudpud, nagbiyahe po kami. Tatlong pick-up na mga kapulisan ang uh, kasama ko, nakamahaba ho lahat yon at may mga machine gun pa. Sabi sa akin ng provincial director, "Father, magsutana ka ah, kasi yung dadaanan natin ay lugar ng mga N P A" Bakit naman po kailangan kong magsutana? Eh kasi pag nakasutana, hindi binabaril ng N P A. Eh sabi ko, may pinipili po ba ang bala? Wala namang pinipili ang bala. Ano? Ganun ho. Tatlong ilog ang dinaanan namin. Makarating lang kami doon. At ang minisahan ko ay, tignan niyo ho ah, ilan ba kami? Tatlong pick-ups, so mga fifteen kami. Pagdating doon, ang minisahan lamang namin ay dalawang pulis. <laughs> Yeah, dalawang pulis lang yung naka-assign doon sa lugar na yun eh. Ano? Ganon. But I need to visit them. I need to talk to them. Dahil parokyano ko yung mga yun eh. Oo. Sila ay uh, iniatang sa akin ng Diyos. Alright. I've been assigned also to Region two. So ako'y magkikwento lang sa inyo ha, para alam nyo ang buhay ng uh, isang, uh, isang paring pulis. Okay? I've been assigned also in Region two, Tuguegarao. Part ho niyan ay Nueva Vizcaya, uh, Isabela, and Cagayan, including Batanes. Area ko ho yun, ganun kalaki. Eh doon na po ako muntik mamatay. Nabaril na po ako? Oo. Yun nga lang, hindi ako tinamaan. Okay. Naambus po ako somewhere in Nueva Vizcaya. Solano, Nueva Vizcaya. That was December twenty-five, two thousand five, five P M Bakasyon ko na ho yun eh. Christmas vacation ko. Somewhere in Nueva Vizcaya. Tumatakbo po siguro yung sasakyan ko, na, yung kotse ko. Siguro ang speed ko at that time, mga eighty. Hindi naman ako gaanong mabilis magpatakbo sa highway. eighty lang. Oo. Nako, biglang may pumutok ho dito sa side ko. Pang! Pumasok yung bala sa may headrest ng kotse ko. Tignan niyo kung gaano kalayo yung bala. Isang dangkal na lang sa likod ko yun eh. Nakalevel ho dun sa tenga ko yung bala ng M fourteen. Alam niyo ba yung bala ng M fourteen? Yung kung yung Armalite na naririnig ninyo, ganito lamang yun. Yung M fourteen, naku, ganyan kalaki.
Yun ho yung, alam niyo ho kasi, pag ako'y nagbibiyahe, I always pray the rosary. Ano? Doon ko nakita yung kilos ng ating mahal na Birheng Maria. And I always pray the rosary, and I know my mother is also praying the rosary. Gusto niyo bang ikwento ko ng buo yung nangyari? Okay. Pagkabaril sa akin, <laughs> oh, excited. Nag-U-turn po ako kaagad. Nag-U-turn ako kaagad. Kasi may baril po ako. Opisyal ako eh. Kapitan po ako eh. Ano? May dala akong baril. Allowed po sa amin yon, magdala ng baril. Nag-U-turn kaagad ako para puntahan yung kung saan ako binaril at puputukan ko rin. Ganon talaga. Ano, yun ay nasa isip ko. Pagbukas ko ho ng drawer ng aking sasakyan, hindi ko pala dala yung baril ko. <laughs> Thanks be to God. Kung hindi, wala na ako ngayon. Talagang tutuluyan na ako doon. Alam niyo, ito yung, ito yung, hindi ko na ikikwento lahat, medyo mahaba yun eh. Ano? Pag-uwi ko ng bahay, ako taga Gerona, Tarlac. Hindi ko ho makalimutan ito. Nakarating ako sa bahay namin ng mga bandang alas dos, alas tres ng madaling araw. Nakita ko ang nanay at tatay ko nasa labas ng gate. Sabi ko, anong ginagawa ng dalawang matanda nasa labas ng gate? Paghinto ko, sinalubong kagad ako ng tatay ko. Sabi ng tatay ko, ang nanay mo, kanina pa umiiyak, alas singko ng hapon. Meron daw nangyaring masama sa'yo. Sabi ko, paano nalaman ng nanay ko? Hindi naman ako tumawag na ako'y darating. Wala silang kaalam-alam. Hindi po ako tumatawag sa bahay namin pag ako'y uuwi dahil alam ko hindi matutulog yung dalawang matanda. Hihintayin nila ako. Pero bakit nalaman ng nanay ko? It is, I think, through the intercession of the Blessed Virgin Mary. Dahil lagi hong nagdarasal yun eh. Come to think of it, paano nalaman ng nanay ko yun?
Nung makita ng nanay ko yung butas ng bala, nako, parang namatayan na siya ng anak na pari. Nagsisigaw-sigaw na doon. <laughs> Sabi ko, Nay, buhay pa po ako. And then ang sabi niya, lumalis ka na dyan sa pagiging pari ng military. Umalis ka na. Lumipat ka na lang sa diocese ng Tarlac. Eh, sabi ko, I'll try. Di naman ganun kadali. Ano, <laughs> alam ni Father Herbert yan. And that's the reason why I just spent ten years in the as P N P chaplain. After that, naging civilian na po ako na pari sa military diocese. And I focus on uh, formation of our seminarians. Mahirap po ang buhay ng isang pulis. At uh, lagi kong naririnig yan sa mga, mga kasamahan kong pulis doon sa kampo. Ang lagi-lagi nilang sinasabi ay, Father, kapag ako ay lalabas ng bahay, feeling ko yung isang paa ko nasa hukay. Yeah. Ilan na kayang kaklase ko ang namatay? May mga kaklase po kami. Nag-ano rin po kasi kami, nagte-training po kami. For six months. Ang mga kaklase ko ay mga doktor, lawyers, nurses. Sila. Ilan na kaya yung kaklase ko doon na naglalakad lang, may nakitang nangangailangan, tinulungan, nabaril. Nakasakay ng bus, may hinold up doon sa loob ng bus. Dahil siya ay naka-uniforme, nadamay na rin, namatay din. Hindi ho biro ang uh, misyon ng isang pulis. Hindi biro. Ang motto nga ng pulis ay to serve and protect. It is always, that is always the motto of the police, to serve and protect. Wala hong pinipili yon. Kahit sino na nangangailangan, the police will always be there. Yun ang kanilang misyon. Kaya ho ipagdasal natin ang mga kapulisan. Ha? Pag may nakita kayo dyan na kapatid nating pulis, pray for them.
Ako, pag may nakita akong kapatid kong pulis, I always stop for a while and offer a prayer for them. Hindi ho biro yun eh. Kahit na nakatayo lang dyan yung pulis eh. Nasa panganib ang kanyang buhay. Nasa panganib ang kanyang buhay. At may mga mahal sa buhay yan. Ilan yung umaasa sa kanya? Yung asawa niya, yung mga anak niya, na naghihintay sa kanyang pag-uwi. O yung nag-crash na helicopter nung isang araw sa Air Force. Walo yung namatay doon. Alam niyo ba na yung isa doon ay kakakasal lang? Kakakasal lang nila. Ganun ho yung buhay namin eh. It is not easy to have that kind of authority. Kaya ako malungkot kung minsan dahil lalong-lalo na kapag ang imahen ng kapulisan ay nasisira dahil lamang sa kawalang hiyaan ng iba, iilan lang naman yun eh. Iilan lang yun. Mas marami pa rin ang mga pulis na matitino at totoo sa kanilang paglilingkod sa inyo. Sa inyo. O may nakita akong dalawa doon na kapatid ko, oh. Oh, see? Napakaganda kung uh, makita nga ng mga kapatid kong mga pulis na ang kanilang paglilingkod ay katulad ng paglilingkod ng ating mahal na Birheng Maria. Pero higit sa lahat ay isama ho natin sila sa ating mga dasal. Katulad ng pagdarasal ng aking nanay sa akin. Ano? Kung hindi siguro sa dasal, just imagine, come to think of it. Nabaril ako ng five P M Naramdaman na ng nanay ko yon. Umiyak na siya ng five P M At nagdasal na siya. Paano nangyari yun? Hanggang ngayon pinag-iisipan ko yun eh.
Marami ho sa mga kapulisan natin, hindi lang siguro sa mga pulis, kundi sa mga kapatid nating kasundaluhan, ang malapit sa mahal na Birheng Maria. Nung ako pa ay uh, uh, na-assign diyan sa Region one, Region two, Region three, ano, sa tuwing pupunta po ako sa area nila of responsibility, sa kanilang A O R, may dala akong mga rosaryo diyan. Kasi yun ang unang hihilingin <laughs> sa akin ng pulis na Katoliko. Father, may rosaryo ko ba dyan? So yung aking sasakyan, naku, punong-puno ng rosaryo yun. I always make sure na may rosaryo ako doon. Kasi yun ang unang hihingin ng isang pulis. At ipagmamayabang niya yan. O, ibigay sa akin ito ng ating ano, uh, regional chaplain. No? Binigyan ako ng rosaryo. Kaya sabi ko kung minsan, oy, dasalin niyo yan ha? Magdasal, gamitin niyo yan. Hindi yan dekorasyon. No? You have to pray always for your safety and the safety of your loved ones. Ako'y naniniwala ng ating mahal na Birheng Maria ay patuloy na gumagabay sa atin. Lalong-lalo na sa mga taong may kakaibang misyon para sa atin na anak ng ating mahal na Birheng Maria. Hindi niya sila kakalimutan at pababayaan. Kaya ho, uh, muli inuulit ko sa inyong mga dasal, alam ko nagro-rosaryo kayo palagi. Nagro-rosaryo kayo palagi. Please, include, isama ho ninyo yung mga kapatid nating may kakaibang misyon para sa atin. Ang tayo'y protektahan, paglingkuran. Isama niyo rin yung kanilang mga pamilya upang sa ganon, lalo pa nilang mapaigting at mapagbuti ang kanilang paglilingkod at proteksyon para sa atin. That is always their motto, to serve and protect. And that is their mission. May sana ang ating mahal na Birheng Maria ay uh, laging gagabay sa kanila upang sa kanilang paglilingkod, madama nila ang proteksyon ng ating mahal na Birheng Maria. Ang Inang, Pre, ang Inang Peña. Sabi nga ni Father Herbert, Inang Peña. Amen.
Magsitayo po ang lahat.